Bay,
Ayan ang mandar.
tumatakbo ko kanina ng ano, bay. Parang 80 o 100 sa C6. Galing ko Bicutan. Biglang may kumalansing. Parte yata dito sa ano. Pero gamay lang ang kalansing niya. Parang kalansing konti. Namatay na yung makina. Yun na, hindi.
Ano mo kung may kuryente?
Bago na yung battery. Kahapon ko lang binili yung battery nito.
Importante makina, baka matulad nito. Pinabayaan sa langis. Ayun.
Bago na yung kuha ng langis.
Ang ginawa naman siya, eh, bago mang langis. Ang nangyari pala, tuyo na nilagyan langis, bago langis.
Pagka nagingit mo yan doon, makita mo yung langis dyan sa ano.
Malalaman niya pagbaklas. Kailangan handa ka sarili mo kung anong sira. Oo, kailangan handa ka sarili mo kasi matulad nito. Sabi, bago yung langis. Pero natuyuan, nilagyan langis.
Ayun lang.
Pagbaklas, sira man.
Di, bago lang ito, bay. Ang gikan dire, di pa gipaayos ko to siya. Tapos, binilagyan ko ng langis yan.
Oh, titingnan lang yung makina kung ano yung problema. Kasi pag mayroong kumalas yan,
Parang yung tinatawag nila yata na ano, yung chamber chain, ano ba yun?
Timing chain, Okay lang kung kumalas, wag lang yung kumalang sa loob.
Oo.
Ikaw, pagawa mo.
Okay, pa-check ko.
Baklasin talaga yan. Check nyo yan, bay. Adel, baklasin mo yan.
A few moments later.
Nako.
Hi, guys.
Sa tulin yan.
Ha?
Tulin, tapos na overheat, naubos ang coolant. Basag yung ano, wala na. Gastos yun. <laughs> Mahal ang piston yun. Tingnan mo ang black kung walang gasgas yan. Basag ang piston, pati yung valve niya. Sira yung valve, palitan natin valve seal. Yung valve kit, hinahasa niya, dalawang Ns200 yan, no? Sabog yung piston. Kahit coolant, langis. Ganun talaga. Ganda pag andar, ya. Bombahin mo daw.
Ay, walang preno yung harap niya na. Walang preno ang harap. Hindi yan lang ang preno niya.